Ganda ng lugar na to, mahangin. Ayan oh, na-harvest namin oh. Mag-harvest. Ayun na oh. Doon na siya oh. Ang lapad ng taniman na to. Iba-ibang prutas. Ang lapad. Yung iba doon pa oh. Harvest din sila oh. Mm. Iyan mga guys. Kung magkano, kung gaano kadami yung na-harvest mo, babayaran mo sa murang halaga per kilo. Ganyan. So, yung hinarvest namin, hindi, yung tama lang namin kainin. Mga isang kilo lang. Kasi pag madami, mabubulok din eh, hindi maubos. Kaya ayan. Doon pa oh, sa unahan oh. Lapad kaya nitong farm na to. Sobra ang lapad. Sobra. Kaya thank you for watching mga guys.
And the bees there.
What?
For the honey.
Yeah?
Yeah.
Oh. They're selling also honey?
I think.
We can buy?
Ah, ja.
I want honey.
Zullen we zien, hè.
Honey, honey, honey. I want honey. Pulot.
Ah ja, als het een tijd er is, hè. Maybe it's not the time, hè.
Ah, yeah. Yeah. Miskin. Ayan ang lawak ng farm na ito. Puro prutas. At ayan naman ay bulaklak. At iyan naman dyan ay, ano pa yan? Strawberry yata yan eh. Also strawberry?
Ja, maar het is gedaan.
Oh yeah. Oh. Spatty. Yeah. Yung pala ay strawberry. Yan siya oh. Sa loob. Kaya lang tapos na mag-harvest. Tapos na i-harvest yung strawberry. Sayang. Hindi kami nakasali. Harvest ng strawberry. Sayang. Nahuli kami. Ang daming ano ha. Yan oh. Ganyan oh. Ganyan nila ginawa oh. Mm, strawberry. Oh, dito iba. Bago na siya. Bago. Mm, sa sunod na harvest naman yan. Ganyan mga guys.
Ganyan pala gagawi, ginagawa pag ano ng strawberry. Ganyan, para hindi maano, masisira. Thank you mga guys. Ang paligid. Pagkatapos mag-harvest, uupo muna kami dito sa upuan na ito. Kagaya ng iba dun, oh. Naupo din sila, oh. Pagkatapos nilang mag-harvest. Ang ganda ng bulaklak, guys. Mm. Kasi sariwang hangin, sariwang prutas. Mm-hmm. Mm-hmm. Mga guys, kakaiba ang bulaklak na ito. Gulay ba yan or bulaklak? Gulay yata eh. Artichoke. Yatang artichoke kung tawagin.
Thank you for watching EuroPinay.